Anim na drug suspect ang matagumpay na naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad sa Caloocan, Malabon at Cotabato. Si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit one hundred seventy thousand pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang anti-illegal drug buy-bust operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Caloocan City Police Station sa Dagat-Dagatan, Caloocan City. Naaresto sa operasyon ng isang alias Ricky, singkwenta anyos, na tulak ng droga sa lugar. Nakumpiska rin kay alias Ricky ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Bagsak sa presinto ang tatlong drug personality sa drug buy-bust operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Malabon City Police Station sa Barangay Longos, Malabon City. Nasa kote sa mga sospek ang mahigit one hundred nine thousand pesos na halaga ng umano'y shabu, boodle money at mga gamit sa droga. Wala nang kawala pa ang dalawang drug suspect na ito sa buy-bust operation ng P D E A B A R M sa Cotabato City. Narecover sa mga sospek ang halos limampung libong pisong halaga ng hinihinalang shabu, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.